Kain na po tayo mga idol. Ito na po yung kwan, oh. Oh, maraming mga itlog. Masarap ito. Hmm? Sarap. Oh, maasim. Ito po yung kwan, oh. Ampalaya. Hindi na po ako nagluto ng bida malunggay kasi nung niluto ko kanina yung hasang sa mga pusa, nilagyan ko po ng malunggay yun. Bunga na ito ng ampalaya ko. Hindi, ikaw talaga, ganado ka. Napakarami yung kinain kaya hmm. Sarap. Ito naman yung talbos ng kamote ko. Sarap.
Sinisinok ako ah. Nakalimutan ko kumuha ng tubig ko. Madali kasi ka akong mabusog eh pagka iinom ako ng tubig. Iba po yung langgam. Kulay pula. Maiksi yun. Ito mahaba ito. At saka yung langgam na perwisyo sa halaman, sa lupa siya nakatira. Ang sarap. Nung bata pa kami ng aking manang, panganay babae, kumukuha po kami sa sa bundok ganito. Ibebenta ng aking kapatid, si Manang Marit. Marami. Meron kaming kawayan na matuwid, tapos bilao, bali tatlo yung ganun niya, taling niya.
Tapos doon sa dulo niya may may tulis yung kawayan, igaganon mo, oh. Malalaglag na. Mahal po ito. Tapos naghahanap ako ng dahon ng alagaw. Kinakain po yun, hinahalo po yun sa isda. Alagaw. Maalis po yung lansa ng isda. Kwan yun, itlogan talaga, malalaki. Tapos may nanay-nanay na pa isa-isa. Magaling ako maghanap nung bata ako sa bundok. Panganay namin na kapatid doon, Marieta Fernandez. Yung mga taong lumaki na sa sa bayan, sa city. Tapos magulang nila, lolo nila, walang karanasan sa bukid, sa bundok, ay maiinosente nga sila dito. Kaya hindi ko rin sila masisisi na ang tawag nila ay langgam. Kaya yung mga hindi nakakaalam, magbasa kayo ng mga comment. Maraming magko-comment na mas marami ang nakakaalam nito. Sila na ang magpapatunay. Sarap. Ang tataba ng kuhol. Kwan ito eh, bagong tubig yung kwan eh, yung bukid. Pag tag-araw, bumabaon ito. Pag nagkatubig, umaahon. Ang galing. Kaya matataba pa hanggang ngayon. Sa ngayon. Hmm?
Hangko nga maibos atoy apo tapa. Adula unay. Pangbalum kunto di baryo. Tapos, mag-uuwi ako ng isang palang kanin. Saka ito. Solve na naman ang... Kasi kwan eh, gugutumin ako mga idol sa hapon. Kasi batak ako sa trabaho. Hindi ko na alam kung saan ako hahanap. Nagdadamo ako dito sa may okra. Doon magtutudling na naman ako sa baba. Ire-ready ko na yon. Tudling ang tawag doon yung gagano. Para bang pilapil. Tapos, pag natapos ko na yon, bibili na po ako ng pula. Tataniman ko na naman. Sarap talaga eh. Hmm? Maasim. O, di ba? At maraming maraming salamat sa inyong lahat mga idol. Alamin nyo, alamin nyo mabuti yung mga hindi nakakaalam. Magbasa kayo ng mga comment. Maraming magpapatunay na kinakain ito. At mahal pa. Ang sarap. <clears throat> Cut na, direct. <clears throat>